Para sa mga bibili ng second hand na motor. Tips lang para di ka ma-scam. Huwag kang bibili ng motor na hindi nakakabit ang original na chassis nito. At huwag kang maniniwala na wala itong issue. Ayan mga ka-raider, kitang kita nyo naman. Maganda pa yan. Tignan nyo, naka-chrome yung chassis niyan. So, ang problema ko dyan, hindi ko marirehistro yan kasi kailangan yung body number niyan. Kaya trabaho pa yan kasi lilipat mo pa yan doon sa original na chassis niyan. Kaya huwag tayong bibili ng hindi nakakabit ang original chassis niyan kasi tayo lang din mamumroblema niyan dahil hindi natin alam kung merong issue yan or wala. Nabili ko kasi yan ng 38,000. Natawaran ko siya ng 2K. Tapos, ang problema, ipaparehistro ko pa. Kaya pinarehistro ko na agad yan. At bago nangyari yun, nilipat ko muna yung original na chassis niya. Tas ganito na nangyari. Nung pagkabit ko ng chassis niyan, yung original, hindi ko napansin. Kasi dikit yung gulong niya dun sa may makina. Yung parang nabangga ba. Tapos yung shock niya sa unahan, ano rin, hindi rin naggumagana, hindi rin nag-work, matigas. Ayun, gumastos pa ako ng medyo malaki-laki rin. Pinapress ko yung front shock ko, tapos pina-align ko rin yung T-post. At mahigit isang araw ko rin yan nilipat dun sa may chassis ko, yung original na chassis. Kaya sobrang ubos oras, tsaka matrabaho pa. Tapos pipinturahan mo pa yung chassis. At ang sabi naman ng napagbilan ko, wala daw issue. Pero sa tingin ko hindi naman nila sasabihin yung issue niyan kasi binibenta nila yan eh. Kasi pag nabili mo na yan, wala ka na magagawa dyan. Cargo mo na yan kasi binili na yan eh. Take the risk po tayo dyan mga idol. Saka mga ka-rider, wag ho kayong maniniwala sa sinasabi nila. Kailangan i-check nyo mabuti yan. I-test drive nyo yan to sawa. Kasi kayo lang din nung mahihirapan dyan pagdating ng nakita nyo na yung issue niya, nakita nyo na yung sira ng mga papalitan dyan, lalo-lalo na yung makina niyan.
Kung ako sa inyo, wag ho kayo magmamadali na bumili ng second hand na motor. Kasi sa kakamadali nyo, yung makukuha nyo, yung may sablay pa. Yun lang. Ang gusto ko lang sabihin, wag kayo basta-basta magtitiwala sa kanila. Kung kaya nyong kilitasin or tignan kung may mga sira pa yung mga motor nila, mainam yun para mabawasan kung magkano ba yung napag-usapan nyo. Tips lang, magsama ka ng magaling na mekaniko para sila yung mas nakakaalam kung may sira ba yung makina or wala. At huwag tayong titingin sa panlabas na anyo ng motor. Importante yung loob. Yung loob ng makina, yung condition ng motor. Yun lang, maraming salamat. Sana nabigyan ko kayo ng konting tips para sa pagbili ng motor. Kasi tulad nyo, naghahanap din ako ng tips pero di ko naman nagawa ng actual. Huwag ho tayo magmamadali sa pagbibili ng motor. Hayaan nyo ho sila yung mag-antay. Yun lang, maraming salamat mga ka-raider. Goodbye. Like and subscribe. Thank you.